Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi ipinalabas via livestream ang pagharap sa ICI ng presidential son na si Sandro Marcos matapos nitong humiling ng executive session sa komisyon.
Pero sa pagharap niya sa media, tahasan niyang itinanggi ang mga paratang ni dating Congressman Zaldy Co kaugnay ng umano'y budget insertions.
Tumanggi namang humarap sa komisyon kahit imbitado si Congressman Paolo Duterte, pero hindi raw yan pag-atras, kundi pag-iwas sa tinawag niyang palabas. Nakatutok si Joseph Morong.
Boluntaryong humarap sa Independent Commission for Infrastructure o ICI si House Majority Leader at Presidential Son Sandro Marcos. Idinawit ng nakababatang Marcos si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na umano'y may insertion na mahigit 50 billion pesos sa 2023, 2024 at 2025 budget. Pero sa halip na i-livestream ang testimonya niya, humingi ng executive session ng abogado ni Marcos dahil baka may sensitibong impormasyon na lumabas sa pagdinig.
There may be critical information that may be elicited from his testimony, which may jeopardize or compromise further investigation of this commission.
We grant your request, so we will adjourn the session and go into executive session.
Pero sa pagharap ni Marcos sa media, itinanggi niya ang paratang ni Co na tinanong raw ng komisyon sa kanya.
I did not do any such a thing. Kung nakikita niyo po yung listahan, may mga project dyan sa Davao City. Nakalagay, nakalista sa Davao City. Eh, alam naman natin sino nakatira dun. Ba't ba ako maglalagay ng projects dun?
Idinadawit din ni Co si Pangulong Marcos na siya raw nag-utos ng 100 billion pesos na insertions sa 2025 budget at nagsabi pa umano sa kanya na huwag pigilan ang mga insertion na ito. Sabi ng nakababatang Marcos, nasa ICI na raw kung gusto nitong imbestigahan ang kanyang ama.
I don't want to speak on behalf of the ICI.
Inimbitahan ng ICI si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte pero tinanggihan nito ang imbitasyon ng komisyon. Sabi ni Duterte, kinakasangkapan lamang ng Pangulo ang ICI para pahinain o sirain ang pangalan ni Vice President Sara Duterte, dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanilang pamilya para sa 2028 presidential elections. Ang dapat daw imbestigahan ng ICI ay ang Pangulo, kanyang pamilya at si dating House Speaker Martin Romualdez. Lalo na mga flood control at infrastructure projects sa Region 1 at 8 mula 2022 hanggang 2025 at taon 2000 hanggang 2025.
Tingin ni Duterte, binuo ng Pangulo ang ICI para isalba ang sarili, pamilya nito, si Romualdez at mga kakilala nito. Nitong Martes, nagsumite at pinaiimbestigahan ni ACT Party List Representative Antonio Tinio sa ICI ang 80 mga proyekto sa distrito ni Duterte na nagkakahalaga ng 4.4 billion pesos mula 2016 hanggang 2022. Sabi ni Tinio, bakit daw biglang dinaga si Duterte matapos itong sabihin na handa siyang humarap sa investigasyon. Sagot ni Duterte, hindi raw siya umatras, ayaw lamang niya ng palabas. Hindi raw siya bahagi ng House Appropriations Committee at wala ring kinalaman sa paglalabas ng pondo at pagpapatupad ng mga proyekto, kaya wala raw siyang nakikitang dahilan para humarap sa ICI. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Humingi ng paumanhin si Pangulong Bongbong Marcos sa anyay paghihirap na dulot ng pumutok na flood control scandal, sabay hambing nito sa kanser na kailangang operahan kaya umano niya pinaimbestigahan. Tila nagpakita rin ang Pangulo na hindi siya natitinag at nagpasinaya pa ng isang proyekto sa balwarte ng mga Duterte sa Davao City. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Tamang-tama sa Pasko ang mas mabilis na biyahe sa pagitan ng silangan at kanlurang coastal area ng Davao City dahil sa bagong buka na bridge. Bago buksan sa mga motorista sa December 15, ay ininspeksyon ito ni Pangulong Bongbong Marcos kanina. July 2022, sa simula ng kanyang termino, sinimulang gawin ang mahigit 1 kilometrong tulay na isa sa apat na legacy project sa Davao City at pinondohan ng pautang ng China.
Ang estimate natin na ang biyahe na dati halos 2 oras ay mababawasan, magiging mga 25 minutes, 20 minutes na lang. Kaya't malaking ginhawa.
Tuloy sa trabaho ang Pangulo sa gitna ng pag-aming may pinagdaraanan ngayon ng bansa na inihambing niya kagabi sa operasyon para tanggalin ang kanser sa pamahalaan.
Thank you very much.
Sinabi niya yan sa pagtitipon kasama ng Malacanang Press Corps.
The truth of the matter is, it really has been a difficult time. We are trying precisely to change the entire system. And when you have to excise a cancer out of such a complicated system, you need to do some very major surgery. And to do that, and when you do that, you will bleed. And that is what we had to go through.
Alam daw ng Pangulo na yan ang mangyayari mula nang puntirihin niya sa kanyang State of the Nation Address o SONA nitong Hulyo ang katiwalian sa flood control projects. Ngayon, humihingi ng paumanhin ng Pangulo sa gitna ng hinaharap na krisis sa pamahalaan na kailangan anyang pagdaanan para mabagong sistemang umiiral anya sa nakalipas na 3 dekada.
Concerned about structural training and ideological ideas. They're just concerned with our everyday lives. But you have been there too. And I'm sorry that the people suffered because of it, but it had to be done. So we Have to go through that pain, go through the difficulty, go through the anguish that the country is going through now. But we are Filipinos. We may be bleeding now, but we will also heal very, very quickly. To help and explain and make people understand what we are trying to do.
Isa rin anya sa pinakamalaking hamong hinaharap sa paglilinis sa gobyerno ang pagkalat ng fake news.
In the beginning, we thought it was funny, it was entertaining, but now it's become damaging.
Hindi sinabi ng Pangulo kung ano mga partikular na fake news na tinutukoy o kung may kinalaman ito sa mga videong inilabas ni dating Congressman Zaldy Co na nagdadawit sa kanya, sa First Lady at sa anak niyang si House Majority Leader Sandro Marcos sa katiwalian. Dati na iyang mariing pinabulaanan ng Malacanang.
The government needs the help of all the media to try and explain to people that you have to be more discerning about what you read and what you believe and what you take on.
Tiwala ang Pangulo na malalampasan nito ang mga problema.
We know what we are going to do, we know what we are doing, and we will continue this campaign against corruption, this entitlement that has shocked everyone, myself included.
Nauna nang sinabi ng Pangulo na walang exempted sa investigasyon at siya man handang makipagtulungan kung kinakailangan.
Because
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.
Stress at pamilya ang idinadahilan ni ICI Commissioner Rogelio Singson sa kanyang pagbitiw sa pwesto. Binanggit din ni Singson ang kulang na pangil ng ICI, kaya sila ang sumasalo ng mga pambabatikos. Nakatutok si Joseph Morong.
Stress at pamilya ang dahilan kung bakit nagbitiw sa pwesto bilang Commissioner ng Independent Commission for Infrastructure o ICI si dating DPWH Secretary Rogelio Singson.
My 77-year-old body cannot take it anymore.
Wala daw nangingialam sa ICI at wala rin daw gusot sa komisyon kaugnay ng mga personalidad na inirekomenda nilang pakasuhan o hindi pakasuhan sa Ombudsman. Pero aminado si Singson sa ngayon tila walang pangil ang ICI, kaya nanawagan siya sa Kongreso na ipasa na ang upgraded na version ng ICI na mas may kapangyarihan. Ni wala pa nga raw silang budget para sa napakalaking trabahong nakaatang sa kanila.
We were absorbing a lot of the flack for something that we have no power to do. Pakulong nyo yan, yung kurakot. Wala naman kami power na magpakulong. O di, Sino sinisi? ICI. Ang bagal nyo. You must be protecting the big fish. You must be protecting somebody. So binato ng lahat sa ICI.
Ang hindi pa rin napapasang batas para palakasin ang ICI ang paniwala ni Caloocan City Representative Edgar Erice kung bakit talaga nag-resign si Singson. Sa committee level pa lamang ng Senado pumapasa ang panukalang Independent People's Commission Act. Ang Independent Commission Against Infrastructure Corruption Bill naman sa Kamara ay isasalang pa sa Committee on Appropriations.
Nag-express siya talaga ng frustration sa akin tungkol sa mga pagkukulang ng ICI. Nabanggit ko sa kanya yung aking doubt na baka ang mangyari eh maging washing machine lang yung ICI, di ba? Maging washing machine lang. Sabi niya, I feel the same way na why would I risk myself and my family over the problems of Malacanang? Sabi niya, hindi lang washing machine, magiging punching bag pa kami without proper support.
And I think that's part of the reason for his resignation. He has been waiting for this. Na sana nga magkaroon na ng ICAIC para madagdagan na yung powers nila. If by Tuesday next week, it's not yet with the plenary, almost zero ang chances niyan. Nil, zero. Unless nga is certified as urgent. Outside of that, I doubt it, unless the president calls for a special session.
Samantala, hindi naman daw tama na sabihin na mamamatay na ang ICI sa pagbibitiw ni Singson gaya ng sinabi rin ni Erice.
I don't agree with him. Well, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho, tsaka nakikita nyo naman, tuloy-tuloy ang pagpa-file ng ICI ng mga kaso kasama ng DPWH.
Ayon kay Commissioner Singson, hanggang December 15 siya mananatili sa ICI pero kung kakailanganin daw siya ay handa pa rin siyang tumulong. Uupo pa si Singson sa mga pagdinig hanggang December 15, tulad kahapon sa pagharap sa isang executive session ni Pasig Lone District Representative Roman Romulo at Bulacan 1st District Representative Danilo Domingo. Idinawit ng mag-asawang Discaya si Romulo sa anomalya, samantalang si dating DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez ang nagpangalan kay Domingo na umano'y humihingi ng kickback galing sa mga proyekto. Pareho nilang itinanggi ang mga paratang. Ayon kay Singson, gusto raw sana nilang imbitahan ang mga personalidad na lumalabas na umano'y may kaugnayan sa anomalya dahil may hirap naman daw na kasuhan ang mga ito nang hindi naririnig ang kanilang panig. Pero tungkol sa pagdadawit ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kay Pangulong Marcos na may insertion umano sa budget, hindi raw ito sapat na basehan para ipatawag ang Pangulo. Inulit ni Singson ang imbitasyon ng ICI kay Co na tumestigo kahit pa online.
Ang dami niyang sinabi eh.
Pero anong basis nun? Ganun-ganon na lang ba? Again, that's what happened in the Senate. Nagbanggit ng mga pangalan, isang katerba. When we started interviewing those that were mentioned, talagang walang koneksyon. For either it was highly politically motivated or some other reason, we don't know.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Iginiit ni Senador Mark Villar na walang basihan ang mga alegasyon sa kanya sa gitna ng rekomendasyon ng Independent Commission on Infrastructure na imbestigahan siya ng Ombudsman para sa case build-up. Ayon kay Villar, patunay lamang daw ang rekomendasyon ito ng Ombudsman na walang ebidensyang sumusuporta sa mga alegasyon. Matatandang iniugnay siya sa kickback sa mga proyekto ng DPWH ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Sabi ni Villar, handa siyang makilahok sa investigasyon ng Ombudsman at bukas sa isang patas na review. Sabi pa ni Villar, kumpiyansa siyang anumang patas na investigasyon ay magpapawalang saysay sa mga paratang laban sa kanya.
Binawi ng Securities and Exchange Commission o SEC ang corporate registrations ng dalawang construction company na pagmamay-ari ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Ayon sa SEC, kanselado ang Certificate of Incorporation ng St. Timothy Construction Company o Corporation at St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation. Dahil yan sa pagsusumite nila ng pekeng beneficial ownership information. Matatanda ang sinabi ni Sarah Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na siya ang owner at officer ng St. Timothy at St. Gerard. Pero base sa SEC records, hindi siya nakadeklarang beneficial owner ng mga kumpanya. Pinagbabayad din ng dalawang kumpanya ng tig 2 milyong pisong multa.
Sasampahan naman ng deportation case ang dayuhang importer umano ng mga luxury car ng mag-asawang Discaya. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa Land Transportation Office o LTO na inaresto nila ang dayuhan noong November 27. May impormasyon umano ang LTO sa patong-patong umano nitong paglabag, kabilang ang paggamit ng pekeng pangalan sa kanyang record sa LTO. At kapag napatunayang guilty sa kaso ang suspect, maharap siya sa deportation at ipapa-blacklist din.
Sinagot ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang pahayag ni Davao City 1st District Representative Paolo Duterte laban sa komisyon. Ang sabi ni ICI spokesperson Brian Hosaka, Kung iyon ang posisyon ni Duterte ay hayaan na lang siya. Malinaw naman daw ang mandato ng komisyon na imbestigahan ang maanomalyang government infrastructure projects at lahat ng sangkot dito. Ipagpapatuloy raw ng ICI na gampanan ang tungkulin nito at tuparin ang mandato nito.